Hello guys, hello everybody, everybody to the left, everybody to the right, mwah, chup chup. Welcome na naman sa vlog ng Madam Sitang kung saan nandito ako sa lugar na wala kayo kaya iba-vlog ko na lang ito.
Welcome. Mag-u.
Ukay tayo ng basura para makakuha ng grasya for today's video mga guys.
As.
Araw ng linggo kaya hindi naka-uniform ang Madam Sitang. Wala ring gloves kaya sa mga maaarte, sorry na lang. Pero ang totoo mga guys, tira-tira na lang tong mga nakuha ko.
Pero
Kaya kanina napapansin ninyo ang kalat-kalat kasi may mga nagtrabaho dito. Ng ibang tao, yung aking amo, para ito lang yung trabahuin nila, yung basura na galing sa mall.
kumukuha
Kasi pag kami pa daw, pagod dahilan pa, ako lang talaga ang may gusto.
yung isang na
Yung mga kasama ko dito, ayaw talaga nila. Tingnan nyo naman yung nakukuha ko, ang gaganda. Tapos pag sila yung nakakita, gusto din naman to 7 pa naman araw-araw mga guys.
7 nila.
Linggo lang ang pahinga, kaya parang naiintindihan din kami ni amo. Kaya kumukuha na lang sila ng iba. Pero ako, sumasideline pa rin. Ayan, marami pa rin nakuha sa araw-araw. Patago-tago nga lang kasi nga nahihiya na ako sa mga kasama ko. Namumulot daw ako na ang tagal-tagal ko na dito.
Pero
Pasimple lang yung mga kasama ko. Yung pala, marami na rin silang nakuha dito. Kumbaga, nagsawa na. Grabe mga guys, pinupulot lang yung bag dito at kung ano-ano pa. Samantalang sa Pinas, pagpapawisan mo yan. Paghihirapan bago mapasayo kasi bibilhin mo pa. Yung mga Koreano pa naman pag nagtrabaho, degang-degang kung tawagin, yung parang mabilisan. Kaya alam ko talaga may matitira pa. Kaya hindi ko na talaga pinalampas yung oras na to. Mabilisan din yung mga pagkapa-kapa, pagtuki-tuki, hala, bira.
ara
Araw nga ng linggo ngayon, sigurado walang sumisilip sa mga kamera. Dito kasi alam nyo naman, nakita nyo sa vlog ko ang daming CCTV, di ba? Yun bang hindi ka naman pagagalitan kung kukuha ka, pero parang nahihiya ako, sasabihin nila, Pilipina kasi kaya namumulot na lang, hindi kayang bumili ng kanya.
ba
Kung alam lang nila kung ano yung mga pinagdadaanan ko nung bata pa ako, hindi nga makabili ng bag ang nanay ko. Plastic labo, plastic na galing sa market ang pinagtsatsagaan ko. Sige nga, tingnan ninyong maigi yung mga nakukuha ko. Baka malabo lang yung mata ko. Siguro expired na ito kasi sa Korea, lahat na lang may expiration, pati pag-uugali, 5 minutes expired na.
dito
Ngayon, okay pa. After 5 minutes, maldita na. Pero seryoso, tinanong ko talaga si amo, mga expired na daw ito, kumbaga taon na hindi nabibenta. Kaya yung tela hindi na daw maganda. Sus, basta bago, okay na.
sim
Mula nga nung maliit ako, lagi na lang pinaglumaan ng ate ko. Eto pa kayang may tag, bahalang expired. Ako naman ang gagamit, diba?
di
Dito nga kumikending-kending pa, ba nakapulot ng panty, akalain mo. Ang tanong kung kasya ba? At napatalon pa nga bigla dahil sa sobrang saya, may bag talagang pagkaganda-ganda. At mahuhulog pa dahil sobrang excited ng madam ninyo, sus mio.
ah pero
Pero pagbukas ko, merong damage kaya siguro tinapon, wala nang bibili. Konting gasgas lang at saka yukot-yukot, parang kulang sa plancha. Dito kasi mga maarte talaga yung mga Koreana dahil marami silang pambili, mayaman, hindi katulad ko.
Walang pera.
Pero
Pero wag ka. Kahit wala akong pera, kaya kong ibigay lahat yan sa mga solid tambayers ko dito, yung mga napulot ko. Kasi nga sabi, share the blessings, di ba? Sa dami na kasi ng napupulot ko, hindi ko man magagamit lahat, kaya ipapamigay ko na lang.
sa
Congrats in advance.